Magandang hapon po muli mga kababayan. Pag-usapan po natin itong tungkol sa tinuran ni Commodore Jay. Tarriela kamakailan na ayon sa kanya, yun daw mga Pilipino na kumakampi sa China hinggil sa sigalot ngayon ng Pilipinas at China dyan sa West Philippine Sea, yung mga kumakampi daw dito ay binibilang nilang mga taksil sa bayan. Agree po ako doon. Siyempre, napaka-obvious. Kung inaapi nitong bansang China ang bansa natin, tapos ikaw ay isang Pilipino, pero ang para sa'yo ay tama ang ginagawa ng China, ano nga ba naman kasi, ano ba talaga ang pwedeng itawag sa'yo? Di ba taksil? Taksil sa bayan, traidor sa bayan, walang pagmamahal sa sariling bayan. Parang nung panahon ng gera nung Second World War, yung makapili. Yes. Mga taksil po ito, mga kababayan. Hindi man lang sila naawa sa doon sa mga sundalo, mga Coast Guard, at yung mga tao na naghahatid ng supplies doon sa mga sundalong nakabantay, naka-station doon sa B R P Sierra Madre. Na kapag uh, tuwing maghahatid sila ng pagkain, supplies, parati silang hinaharang, hinaharas, at lately nga, binomba sila ng water cannon na muntik nang tumaob yung bangka. At bakit nga ba kasi bangka ang ginagamit? Kasi po, yung kinaroroonan ng B R P Sierra Madre ay mababaw na tubig. Kaya hindi pwedeng pumunta doon yung malaking barko dahil sasadsad. Kaya ang nagpupunta doon para maghatid ng mga pagkain ay maliit na bangka. Pero Itong maliit na bangka po na ito, na maghahatid ng mga supplies, ay escorted by the Philippine Coast Guard. Kaso, pagdating doon sa medyo uh, mababaw na, siyempre hindi na makakadiretso yung Coast Guard. At ngayon, ang ginagawa nitong Chinese Coast Guard ay magbobomba sila ng, alam naman natin na ang water cannon ay napakalakas, yung barko ng uh, Philippine Coast Guard, medyo safe yon kasi malaki. Pero yung bangka, ang sinasadya po nilang uh, bombahin ay yung bangka na muntik, muntik na nga pong tumaob. At ang nangyari pa, nabasa po yung mga pagkain, yung bigas, yung mga supplies na hindi naman dapat sana mabasa. Ngayon, sa ginagawang ito sa atin ng China na gusto nilang patayin sa gutom yung mga sundalo natin na nagbabantay doon sa Ayungin Shoal. May mga kababayan tayo, hindi lang, uh, hindi lang kababayan, kundi mga politiko, mga sikat na tao, mga vloggers. At sino ito mga vloggers na to? Mga D D S vloggers. Siyempre, dahil D D S, sa kampo yan ni Duterte, di pro-China. Saan ka ba makakita ng uh, D D S, Duterte supporter, na hindi pro-China? Wala, di ba? Mga vloggers, mga sikat na vloggers, dating pro-B B M vloggers na ngayon ay tumalikod, na yun naman pala ay originally D D S pala. At wala man ito itong mga vloggers, sikat na vloggers na ito na nasa abroad. Walang ibang ginawa ito na mga content sa kanilang mga sa kanilang uh, mga video ay puro chismis at kasiraan ng uh, government, lalo na nung mag-asawa ng first couple. Lalo na si President Bongbong Marcos. Tingnan nyo yung channel nila. Lahat na lang puro chismis. Wala silang nakitang mabuting gawa ng Pangulo natin.
Pero, ni hindi kayo dyan makakarinig ng pagkukundina sa ginagawa ng China sa atin. Anong klaseng mga tao ito? At mayroon pa dyan isang sikat na vlogger na political expert, international relations expert daw, at napakatalino, ay pro-China. Kinakampihan po yung ginagawa ng China dyan sa Ayungin Shoal laban sa mga kababayan natin. At nagsalita pa itong expert na ito, matalinong ito, na mas may karapatan daw ang China at Vietnam dyan sa Ayungin Shoal kaysa sa atin Pilipinas. Mga kababayan, ano sa palagay ninyo? Anong klaseng Pilipino ito? Pilipino ba talaga to? Papanong nakakapagsalita sila ng ganito? Sasabihin na mas may karapatan ang China, ang ibang bansa, at tayo yung walang karapatan. So isa ka rin na hindi mo rin kinikilala yung, yung uh, UNCLOS decision na ayon sa UNCLOS, walang karapatan dyan ang China, dyan sa West Philippine Sea. Tayo ang may karapatan. So ano itong dinadadakdak nitong international relations expert na ito na napakatalino? Nasaan ang mga kaluluwa ng mga taong ito? Hindi, hindi kayo kampi sa Pilipinas. Hindi interes ninyo ang karapatan ng sarili mong bansa. Anong klase? Kung ganyan din lang naman, na kampi ka pala sa China, di, dapat wag ka rito nakatira sa Pilipinas. Lumayas ka rito. Doon ka sa China. Total pro-China ka eh. Walang karapatan ditong tumira sa Pilipinas ang pabor sa China. Ako may sabi niyan.
At may karapatan ako magsalita dahil Pilipino ako. Apektado ako sa kung anong nangyayari sa bansa natin. At itong sinabi na ito ni Commodore Tarriela, ako po ay agree dito. Nasa likod niyo po ako, Commodore Tarriela. Ano po ang gusto niyong gawin natin? Sana nga magkaroon ng batas na ang mga ganitong klaseng tao ay bitayin. Wala kayong awa sa mga kababayan nating sundalo na nag, nasa panganib ang buhay dyan sa karagatan dahil lang sa pagtatanggol sa teritoryo natin. Pero kayong mga taksil kayo, anong ginagawa ninyo? Mga hayop kayo. At mas nakakadismaya po, mga politiko mismo natin, mga politiko na hinalal, ipinwesto natin sa kanilang posisyon. Na sa ngayon, ang kinakampihan ay China. Alam natin kung sino-sino ang mga ito. Itong mga kampo ng uh, mga pro-China na anti-Pilipino na pinangungunahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang mga kampon na nandiyan dyan sa Senado. Pangalanan natin. Si Bong Go, Bato dela Rosa, Alan Peter Cayetano, Robin Padilla, sino pa? Basta mga pro-Duterte. Di ba si Francis Tolentino? Duterte yan? At itong mga senador na ito na binanggit ko, kunwari, kinukundi, kinukundi na yung China. Excuse me. Labas sa ilong. Ewan ko kung sino, kung naniniwala kayo mga kababayan, pero ako hindi. May, may magbabash na naman sa akin dyan, na viewer ko ngayon, titirahin na naman ako kasi pro-Duterte yan. Ngayon, kapag ikaw ay pro-Duterte, ikaw ay pro-China, at ikaw ay taksil sa bayan, automatic. Tingnan mo, itong dating pangulo ninyo, nung pumunta last month, pumunta sa China ng walang paalam, hindi, hindi sumunod sa protocol. Binastos ang pangulo natin. Gumawa ng sariling lakad. Pagkatapos nun, ano nangyari? Diba? Lumala lalo yung panghaharas ng China.
After nung pagpunta niya ng China. Anong klaseng lakad yon? Akala ko ba, sabi ng mga kampon mo, tumutulong ka para sa kapayapaan ng relasyon ng China at Pilipinas. Anong klaseng tulong ang ginawa? Tulong sa China, hindi tulong sa sarili mong bansa. Mas pinapaboran mo yung ibang bansa. Bansa na nang-aapi dito sa sarili mong bansa. Mga demonyo po kayo. Bak- bakit ko pa ba pinupo? Mga demonyo kayo. Mga kababayan, please lang po, pakishare nitong video ko sa inyong mga kamag-anak at kaibigan nang sa ganon, sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-five, kuidaw po tayong lahat ha. Wag na wag ninyong iboboto yung mga binanggit kong senador na magre-re-elect. Dahil po, kaya lang naman nila, kunwari, kinundi na yung China, para ipakita lang sa atin na kontra China sila. Kasi nga magre-re-elect eh sa twenty twenty-five. Kaya po, wag kami man mag, wag po tayong magpapaniwala sa mga pinagsasabi ng mga yan. Labas sa ilong. Kunwari, plastic, hypocrite kayo. Sino po paniwalaan ninyo? Ikaw, Bong Go? Kunwari ka pa? Sasabihan mo yung China na stop bullying us? F you! Kasama ka nga ni Duterte doon nung pagpunta ng Beijing eh. Tapos ngayon sabihin mo na stop bullying us? Maliit kaming bansa. Tapos, mananawagan ka pa sa Amerika na tulungan mo kami? Excuse me, kontrang-kontra nga kayo sa EDCA eh. Di ba? Anti-America kayo. Kasi nga pro-China. Hindi dapat kayo iluluklok dyan uli. Mga kababayan, tayo po ang magdedesisyon yan. Kasi alam po nila na ninety percent ng Pilipino, ng sambayan ng Pilipino, ay kontra dito sa pinaggagawa ng China sa atin. Yang ninety percent na yan, mga makabayan po yan.
Maswerte po tayo ang mga ang ating mga sunda, mga kasundaluhan ay talagang mga makabayan. Lalo na po itong spokesperson nila na si Commodore Jay. Tarriela. I salute you, sir. Sana ganyan lahat ang mga Pilipino. Pati itong mga, mga lintik na mga politiko na ito, na ang lalaki ng mga sweldo pero mga taksil sa bayan. Yan ba? Yan ba ang isusukli ninyo sa bayan na matapos kayong pinapasweldo kayo ng half million a month na galing sa buwis ng taong bayan, tapos ganito ang ginagawa ninyo? Tinatraidor ninyo ang bayan. At sino yung bayan? Di ba tayo na nagpapasweldo sa inyo? Mga traidor kayo. Bantayan niyo po yan mga kababayan. Huwag na huwag iboboto ang mga yan. Duterte Camp, Duterte, Bong Go, Cayetano, De La Rosa, Tolentino, Robin Padilla. Yan lang po sa ngayon ang kilala ko. Pero marami yan. Marami yan. Hindi lang sa Senado. Lahat, pati sa mga local government. From governors to mayors. Maging alerto po tayo mga kababayan. Be vigilant. Sa darating po na twenty twenty-five elections, huwag po tayo magpapapaniwala sa pinagsasasabi ng mga yan. Pupondohan niya ng China para manalo sila. Susuhulan na naman nila yung mga botante ng pera, malaking pera. Well, tanggapin nyo kung gusto nyo. Pero, sana po ang isulat ninyo sa balota ay yung makabayang politiko. O isa pa dyan, itong si Chiz Escudero. Duterte camp pala yan eh. Sayang, kababayan pa naman kita. O yung si Tolentino, kababayan din yan. Taga rito yan sa Albay, oh. Punyeta ka. Mga buwisit kayo. Ang lalaki ng mga sweldo ninyo, tapos ganyan lang gagawin ninyo sa bayan ninyo. Mga taksil kayo.
Kontra-kontra kayo sa pagtulong ng sa atin ng Amerika kasi gusto ninyong ipamigay yung bansa natin diyan sa China. Ano ang kapalit? Magkano? Bakit masyado kayong kampi sa China? Magkano ba? Magkano ang inyong dignidad? Ang inyong citizenship? Mga, ako, hindi lang ako takot sa YouTube na tanggalan ako ng ano dito eh. Kung harapan na lang sana, kaya ko kayong murahin. Ang buwisit na taksil na to. Kilalanin po natin mga kababayan, itong mga taksil na to. Oh, isa pa pala, nakalimutan ko, si Imee Marcos. Imee Marcos, Bong Go, Bato dela Rosa, Alan Peter Cayetano, Francis Tolentino, Robin Padilla, Chiz Escudero. Yan lang ang kilala ko na mga taksil. Ewan ko kung sino pa na madadala, masisilaw sa kinang ng ginto. Ang hindi ko maintindihan itong kapatid ng Pangulo natin. Bakit pro-China yan? Kaya hindi ka, ikaw ay may Marcos, hindi ka na dapat tumakbong Pangulo. Nakakatakot ka. Kasi pro-China ka eh. Sabihin mo pa na hindi naman siguro, simple lang naman yung ginawa doon sa mga mangingisda. Hindi naman ganun kaseryoso. Ikaw kaya ang mangisda doon na bubombahin ka ng water cannon? Anong klaseng Pilipino ka? Senador, kapatid ng Pangulo? Tapos ganyan ang pinagsasasabi mo? Ipinagdadadivulge mo yung mga ginagawa ng mga American military. Ipinag-i-expose mo para ano? Para malaman ng China kung ano ang mga mga strategy, mga ginagawa ng American, mga U S military.
Ano ka? Spy ka ng China? Sana nga wag ka nang iboto. Wag ka nang iboto sa susunod. Buwisit kayo. Nakakainit ng ulo mga kababayan. Pasensya na po. Pero ako po ay nasa likod ng nitong mga kasundaluhan natin na nagbubuwis ng buhay. Nakataya po ang buhay nila, oh. Hinaharas sila dyan sa karagatan. Pero itong mga buwisit na mga kababayan natin, mga politiko na ipinwesto natin dyan, kakampihan pa yung buwisit na China. Kaya wag na wag niyo po yan uulitin na boboto yan. Mga buwisit yan. Pasensya na po mga kaibigan kung napaka-toxic. Toxic talaga. Toxic talaga ang politika natin ngayon. Kaya pasensya na lang po. Maraming salamat na lang po sa panonood at marami pa po tayong pag-uusapan sa mga susunod na vlogs ko. Thank you. Peace.